There we go. Amloy na igaw yung pagpadagan Renato, no to. Okay, sa bintado ang dalan. Ito na po yung iskulahan nga rin. Oo, nai sa community sa Aligudon. Amloy na igaw yun. Kailan nata sa Mount Sumagaya? ulan na. Baka. <laughs> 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 uh, Wala na magkita siya sa motor dito rin. na igaw yung pagpadagan. O sa bintado naman siya. O sa ilit is kaumayan. nga produktong agrikultura nga na diri lugar sa matawag na ni farm to market road na man diyan na diri isang diri diri Karon nga adlaw is nata diri sa barangay Matiik Misamis Oriental unya kani nga dalan padulong ni didto sa kanang nay namuyo bitaw didto nga sitio bitaw sa barangay Matiik gitawag og Aligodon nya diri sa kilid-kilid makita nato diri ang kaumahan wow grabe tsada pa ang view unya ni tsada pud dalan gah grabe kani nga dalan sa una mga boss is ang tubig ani diri magagi sa kanang tunga gid sa dalan pagsubay sa kalsada ba pero ako nagdahom sa pagkakaron grabe na kay improvement mintado na siya although dili tanan pero gamay-gamay na gid ang wa na simento so kalipay gini sa mga katawhan nga naa diri no kay kini dalan man gud is dako kay nigtabang para mapadali ang mga produktong agrikultura nga naa adring lugar kay kani matawag man ni o para sa ako farm to market road kay kasagara ang naadiri is mga farming man So diri nga area, makita na to diri sa barangay mat area. Diri kasagara ang mga tao katauhan, manganhi kay naaman diri ang kanang mga umahan nila na asain, o nabutang ba. So diri gid manganhi. So matawag lagi ni baliko na to. Baliko matawag ni uga farm to market road na diri mga tanom mga humayan, mga bulak nga mga rose, mga maisan, kasagingan, sayuti, Ug naapoy kakawan diri ug uban pa nga mga produktong agrikultura nga naa diri Pero kasagara nato maagian diri kaning kahumayan, luag kahumayan diri. Ang usa sa mga barangay nga luag ug kahumayan is naa diri sa barangay Matik. Ako sa ginigtabang para sa mga residente diri ning barangay nga naa diri ang ilahang mga area o kanang kaumahan. Kay ngano man, ang ilahang pagtransport sa mga produktong agrikultura is mapadali na. Dili para sa una nga balsa-balsahon, baskabaw o kanang kabayo bitaw e, sakang itimbang o kanang dili ikurmata sa upas anon so karon is mapadali na ang pagtransport sa kanang mga produkto tungod kay pwede naman sudlan o kanang mga sakyanan makita na to diri na ni mga sakyanan para king mga... na diri kani sila nagpamatuod lang ni nga dali kayo masudlan na diri o kanang mga sakyanan so mapadali na ang pagtransport sa mga produktong agrikultura dali ra ihaul dito sa sentro unya kani nga dalan dili pa ni 100% na nahuman na mga porsyon na ani aning awa pa na siminto pero gamay gamay na siya mga putol putol na bitaw unya diri sa unahan na tulay ani anay sa man so gitulayan, maung diri po nga porsyon na puklapok siya kaya pagi siya na siminto kay giuna mang tulay diri na pita kaya kung magbaha bakatabok ang mga tao nga na diri naguma uma sa unahan po ani is na mga tao nga namuyo unay mga residente ani gitawag ni og aligodon o proxy By the way, kanina nga bagos is kanina nga dalan is padulong ni sa Aligudon na sakop sa Barangay Matik, Laberia, Bisamis, Oriental. So sa una nga dalan, balikon ko kanina nga dalan is dako ang tabang para sa mga residente nga nadiri ang ilang kaumahan tungod kay papadali na ang pag-transport. Sa una, lisod din kaayo kaning kalsadaha. Halos 100% ning kalsadaha ang nagsubay ani tubig. Kay diri nga area mangod is tubigun mangod. Unya, Makita po dato sa kilid-kilid diri oh, na naagid diri ang mga luag nga kahumayan na diring area ha. So diri nga portion matawag og kuan ni kanang agricultural area dinhing barangaya. Kay diri nato makita ang luag nga mga kaumahan sa mga residente o nanimuyo aning barangaya na diri mga sayotisan. Majority gyud na diri ang mga area sa mga kaumahan Dito sa ganghaan o pa-entrance nga portion, medyo dito gid ang lisod-lisod nga maagian tungod kay grabe ka mga dagko nga bato ang maagian ato dito murag sapa nga naugahan bitaw pero dili angay kabalakan kay pwede maagian og motor pwede gani maagian og auto kay makita nato diri nga naagay na auto diri nga nakaagi pero medyo hinay-hinay lang gyud kay lisod-lisod sa so dili nga dalan pero dili ka ingon siya nga taas nga portion ako lang banabana banabana lang ni, ha di ra siguro mo taas og 300 meters murag 200 meters kung wa ko masayop basta kay ingon ana siya dili ingon nga taas niya pag abot nato sa unahan makita na dai nato nga dinha na nag-start ang kanang pagsiminto putol-putol lang siya pero pag abot pud sa unahan na nanay balas pero maagian gid eh, siya unya pag abot abot sa unahan na putol na pud unya siminto na sa dayon pero pag abot diri sa kanang unahan sa kanang natulayan na diri tuloy-tuloy na siya ang dalan nga na siminto na padulong na ni didto sa kanang porsyon ay mga nay community manggo nga gitawag og Aligod doon, 7 na nga sakop sa Barangay Mati, Sityo aligudon doon na siyang tawag ana. So mga balay-balay dito, kung dako kay nagtabang para sa mga dili lang kay sa mga farmers nga naadira ang ilang area sa ilang umahan, kung dili para pun sa mga residente nga nasa unahan na ni Muyo. Kay gawas nga mapasayon ang ilahang mga paglakaw-lakaw, pag nila padulong sa sentro o pag-uli ang ilaha pong mga motor makaagi nag insakto dili na sila maglison nga para sa una nga sus pastila dalana lagi makaingon gid pastilan pastila ning dalana mura sa suba nga na ughan o di baka suba nga gamay bitaw kay na lagi mga kung init-init maughan siya kung na makaingon ko nga mura suba nga na ughan din nang ulan-ulan kanang ting panubig sa kanang basakan ana gid nagsubay-subay ang tubig sa kanang kalsada mura siyag sapa So karon, simentado na, smooth na kay agian mong ang mga residente diring area di na gid maglisod sa pagbiyahe padulong dito sa sentro og pauli. Kay kani is distansya pag inisya, padulong dito sa sentro. Tungod kay ang dalan diri is simentado na ang ilahang mga service na may mga motor diri, maagi na og ganang makaagi na gid insakto. Di na sila maglikay-likay di gid sa una lagi kay witness ko ani nga dalan. Pastilan, naiporsyon nga ka ng batuon, apoy portion nga Walay bato, grabe ka danlog. Murag kabayo or lagi ug kanang kabaw makaagi lagi ug makaagi manggaling ang kanang mga sakyanan katong mga kumong-kumong bitaw nga dagko nga sakyanan nga nay mga front drive. Kana siya nga mga sakyanan ang makaagi ani sa una, ang kaning mga motor naay mga motor nga makaagi ani kanang murag nag-trail pero kanang mga motor mga luar bitaw adi gid siya makaagi diri kay tungod kay maglisod man. Pero sa pagkakaron ato makita nga grabe na kay improvement ning dalan, ug kaning lugar o so, gani nga sityo nga sakop diri sa maong barangay sa mati eh, tungod kay simintado na ang barangay o dalan nga masiminto naging na ka ng aftershock bitaw nga ang mga presidente naging kalambuan o ganang mag, di na maglisod sa ilahang pagtransport o pagbiyahe sa ilang mga produktong agrikultura daghan na kay namuyo diri sukad nga ingon ani ni daghan na namuyo diri di persa sa una sa una na namin namuyo diri pero dili sa ingon ani kadaghan nga mga tao ang namuyo diri pero sa pagkakaron na anay daghan namuyo diri kung naana na po yung diri kay tsada po niya ubiyo niya dahil po manulong diri ng basketball bitaw na anay iskulahan diri unya basta kay na gibang improvement diri daghan na kay improvement tungod lagi aning dala na nga na na ikan sa sintro sa mong barangay padulong diri kung baklayo ni sa una lakto diri gani di tamo diri sa dalan nga akong giagian karon distansya gid ni bukaon magidig mga oras siguro kung ako masayop kay layo-layo lagi layo ni kunya kung hinay ka mo baklay ah, samot na kadugay ka makaabot dani pero sa karon kay simintado naman ang imo ang mga mudangat ug ka sa kaura sa una nga binaklaya ah, karon minuto na lang tungod kay ismot na maging dalan simintado na nanay mga kasulod diri nga mga motor mga service yung, pang, mga pang mga klase sa sakyanan makasulod na diri kani nga dalan pulay tuod is duol ra gid ni sa kanang Mount Sumagaya tiilan gid mismo sa kanang bukid sa Mount Sumagaya ang pinakadako nga bukid nga sa Claveria Misamis Oriental o sa Misamis Oriental katubit taong nahagsaan sa Cebu Pacific Flight 37 kani tiila na ni sa bukid nga akong ginaingon tungod aning dala na nga na na kato mga residente diri nga na dito sa sentro na Moyo unya na diri ang kaliwatan nila ni balik na diri sila og puyo o namali na diri og puyo tungod kay tsada na lagi kayang dalan sa una mangod is na puyo diri pero dili ingon ani kadaghan murag gihimo ra pud diri sa uban nga kanang pahulayan umuhan mohan hisa ilang kaumahan ubot sa ilang mga gamit sa pag-uma pero sa pagkakaron akong balikon na nagidiri sila na muyo ang uban ili ang uban daghan na kaayo tungod kay sada namang dalan unya makita pod atong sitwasyon na kung diri sila magpuyo dulit na kaya sa ilahang kaumahan so nila o dili na kailangan ang ilahang pagdrabil padulong sa ilang kaumahan kay kung dito sa sentro pa sila magpuyo medyo langan gid kaayo kay mukaon pag uras padulong diri og pagpauli compare kung diri magpuyo paggawas sa ilang hanggang haan o sa pertahan sa ilang balay pwede na malantaw ang ilang kaumahan o kung baklay noon nun pa man dili na kaayot taas ang ilahang pagbaklay padulong sa ilang kaumahan dulit na kaayot na mukhaan o ganang taas-taas nga oras dali na ang pag-abot nila. O makita na diri grabe na gyud kaayo ang improvement. Na sakto nga basketball court o basketballan dayon naay simbahan diri sa kanang Catholic Church. Ang kanang patron diri is kanang Señor San Vicente Ferrer. Kanidetod nga sitio is nani siya ay kaugalingon nga piyesta sa patron nga Señor San Vicente sa bulan sa April. Subalik so, ta sa atong topic kaganina o kanang ginatsika-tsika. Tungod kay napaduol naman sila sa ilang mga farm area. So tungod ana dako ang ilahang Ura sa ilang pagtrabaho sa ilang kaumahan di na sila maghunahuna nga musayo bitaw ka ng anhi kay para makasayo og sugod sa ilang pagtrabaho unya musayo na pudayon og lugsong kay maglikay nga mangitngitan kay ngitngit -ngit ang dalan sos mga pandol sa mga bato nga dagko kayo maong dire dili na sila angay mobalaka kay duol silang balay nga pinuy-anan o ulian. Ang uban man gani nga wa gid diri nagpuyo sa una, kunya na diri lang uma na nagpuyo sila didto sa sentro gid nga bahin. Naa na diri ang uban nagpuyo ang ilahang mga anak nagminyo. Naa diri nagpuyo nagpaduol sa ilahang area tungod kay gawas nga duol ra hapsay ang pagpamuyo diri layo sa kanang saba kay kung dito sa sentro man gud grabe nagdisturban sidto saba na kayo ang mga nanglabay dito sa kalsada nga mga sakyan o kanang mga silingan nga nagbidyok-bidyoki Tawas ana og mga program so kung diri magpuyo makapahulay gig kag insakto unya makatanom-tanom pud gaganang mga gulay-gulay dito sa sentro manggod disod na ka makatanom-tanom dito kay ang area og ang balay dito mga balay-balay nagdikit-dikit na sumaw nang ang uban nga katong mga bag-ong minyo nga nay area ang mga ginikanan diri diri sila nagpuyo kay duol og hapsay na ang ilang pagpanginabuhi makabuhi buhi pag ka og mga manok o kanang mga baboy baboy diri walay disturbo kani is babalik na taanay dito sa atong giagian gay na firmero so diri na lang koto o dagang salamat sa inyong pagpananaw